Alam ba ninyo mga guys na ang pulang tubo ay magagamit sa mga ubo at saka marami pang mga benepisyo? Ako si Richard Gomez, ang Doktor Doktor Kwak ng bayan, no? Oh, hindi ako nagre-research para para malaman ko kung ano ang paggamit ng tubo. Hmm? Ang lahat ng aking na alam sa aking ama lang. Hmm? Ito ang pula na tubo. Mga guys, no? Pulang tubo. Oh, nakita niyo, oh, pulang tubo. Layati, laina sulatan ay. Ang pulang tubo ay maraming mga benepisyo mga guys, no? Ang mga benepisyo nito mga guys ay number one. Ha? Dapat malaman ninyo na ang pulang tubo ay may maraming benepisyo. Number one ay U T I, no? U T I, yung mabagal ang pag-iihi, no? Kakainin mo lang ito para yung pag-iihi mo ay hindi mabagal masyado. Number two, kidney stone. Yung kidney stone, nasa pasok na yung stone mo sa kidney. Oh, mahirap yan. Pag, pag hindi na lumabas, magkasakit ka, di ba? Masyado kang magkasakit sa kidney stone. O may lagnat ka o ano-ano pang mga paghirapan mo. Kaya ito ang ito ang mga benefits sa pulang tubo. Oh. At saka yung pagyelo ng mata. Yung pagdidilaw ng mata, no? Hepatitis yun, di ba? Hindi ako nagre-research para malaman ko lahat. Hindi ako nag-research para malaman ko kung ano ang benefit sa tubo, no? Ang sa akin lang, sa yung sa ama ko lang na tinawag nilang Doktor Kwak noon pa sa panahon pa ng mga Hapon. O alam ko na yon dahil yung papa ko pag magkuha siya ng mga gamot para sa mga taong nangangailangan, dala-dala niya ako, bit-bit niya ako, parang isang bag. O, bit-bit niya ako. O, sa maliit pa lang ako, five years old. O, Papa, anong gagawin mo niyan, Papa? O, sabi niya, ito anak, ito ang gamot ng kwan, arthritis, o, o ano pang klaseng gamot na sinasabi niya. O, ang lahat, tinanim ko sa isip ko hanggang na lumaki ako. Ito mga mga benefits sa ano, pulang tubo mga guys, no? Hepatitis, yung pag Pagkuan, pagdilaw ng mata mo, no? Pagdilaw yung mata mo, delikado yan, hepatitis yan. At number four, ang ubo. Yung ubo. Oh? Ubo na <coughs> malakas na ubo na matigas na ubo na hindi na kaya sa gagamutin sa kuan, doktor. Pero makain na lang mga guys dahil may ano tayo, antibiotic, pero makasira ng katawan natin ang antibiotic. Number one, ang atakihin ng antibiotic ay yung kidney natin. Papatayin niya yung kidney. Pati ikaw, mamatay na rin. O, ito ang ating mga benefits mga guys. Oh. Benefits sa pulang tubo. Ng mata, U T I, yung hindi ka makai masyado, o kidney stone. Yung may kidney stone ka, palagi kang nay, may lagnat. No? Ang gagawin mo dahil ma- mahal na ngayon nga panahon, mahal na mahal na yung mga gamot natin. Dapat ito lang ating ano, herbal medicine para hindi masyadong maano atong ating mga kidney. Kaya ang atake ng kidney, para kung madaot ang kidney, oh, kung masira yung kidney natin, yan ay delikado pag maggamit tayo ng mga kwan, saan ang kwan, oh? Maggamit tayo ng mga antibiotic na tambal.
Antibiotic.
Ito ang gagawin mo mga guys. Itsu mo lang, itsu mo lang. Kakainin mo.
Katas lang.
Katas ng tubo.
Hanggang mm, katas ng tubo. Yung katas ng tubo, kakainin mo. Higupin mo hanggang maubos lahat. Gagawin mo mga guys, araw-araw. Every day, gagawin mo ang pagkain ng katas ng tubo. Ito ang benepisyo.